Good morning. Good morning pa ba? Ay, good afternoon na pala. Nagliligpit ako ng pinagkainan namin ng tanghalian. Si Lester naglilinis sa loob ng bahay. Kamusta po yung mga araw nyo? Kayong lahat, kamusta? Pasensya na, madalang makapag-video, madalang makapag-vlog. Hindi kasi kami nakakaalis ng bahay. Kaya pasensya na kung palaging dito lang kami sa bahay nagbi-video. Kasi pag ganito, Monday, ano, day off sana sila Big Tito. Kaso, coding naman yung kotse namin. Kaya yun din, hindi rin kami makaalis. Kainis nga eh, kung bakit tumapat ka. Monday lang kasi sila day off. Pero mamayang gabi, may pasok na sila. Kagabi, wala silang pasok. Ako'y mabagal magligpit. Mabagal. Medyo maaga kami kumain ng tanghalian, mga eleven, ano siguro. Mga eleven thirty. Sarap sanang mamasyal sa mga ano eh. Tulad sa Antipolo, sa mga kahit sa Tanay, sa malalapit na pasyalan lang. Sarap sa Tanay. Tanay, sa may parte ng Antipolo, nadadaanan namin yung pag umuwi kami Laguna.
Ay, ang init naman. Tag-init na. Tag-init na, tag-init na naman. Lalo sa gabi, ang init-init. Oh, ang init. Ang ulam namin kanina ay pritong tilapia na naman. At saka, ano, miswa na naman. Patola at miswa. Kasi yung miswa, paborito namin lahat yun. Ang ginagawa namin soup, pagkaprito ang ulam. Ilan lang kami, pero laging ang daming nililigpit. Ayan, tapos na yung mga plato at baso. Ngayon naman, ito mga kutsara at mga iba-ibang gamit sa kusina. Tapos na, ang ligpit. Ay, nainip ba kayo sa ginagawa ko? <laughs> Titingnan natin si Lester kung tapos na. Tingnan po natin kung tapos na si Lester sa, sa sala. Ano, are you finished?
Kumain na ba sila? Kumain naman daw kayo ah. Ha? Eh, bakit parang wala kayo sa mood? Ha? Parang wala kayo sa mood. Parang wala kayo sa mood. Oh, hindi lumulundag ng mataas si, si Mimay. Oh, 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 oh. Hmm. Hindi lumulundag si Mimay. Dati, pag ginawa ng taas, nalulundagan mo. Tsaka ito, oh, parang wala sa mood. Hmm. Busog kasi. Busog pa siguro yan. Kumain sila ng ano eh. Ay, kabayong payat. Ay, kabayong payat. Ay, kabayong payat. <laughs> Si Mimay nga, ang taas ng lundag na ganyan, oh. Ayun, ganyan kataas. Oh, oh, ganyan kataas. Oh, oh. Ah, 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 ah. Ito naman si Tamad. Lagi na lang nakadapa. Laging nakadapa ang aming si Maru.
Ako ang napapagod sa inyo eh. Lagi na lang. Oh, si Mimay talaga masipag. Charing chang ching. Chang charing chang ching chang ching chang ching. Napagod na si, si Tabi. Ayoko na. Ayoko na. Pagod na ako. Huh? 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 Ayoko na. Pagod na ako. Sige po, babay na. Pagod na ako. Ay, kabayong payat. Ako na ang napagod. Ganyan lang po ang aking vlog. Bye-bye.